Sa video na ito ay pupunta tayo sa Taytay Tiangge at Divisoria para mag-canvas ng mga bagay na kakailanganin para sa kasal. Sabi ko kay Joshua, kailangan namin mag-canvas muna bago bumili para malaman namin ang mga presyo at makapili ng maayos. Sa puntong ito kasi ay nag-iisip pa din kami kung ano yung magiging final na motif para sa kasal. So, ang pinakauna nga naming destinasyon ay sa Taytay Tiangge. At kung makikita nyo, napakaganda ng panahon kasi mainit talaga. Pagkarating nga namin ay nakaramdam kami ng gutom at buti na lang ay nadaanan namin ito. Kaya bumili muna kami para makapagmerienda bago sumabak sa pag-iikot doon sa loob ng Tiangge. Pagkatapos nga namin kumain ay tumawid kami para maghanap ng A T M machine para kumuha ng pera para in case na may mabili kami ay may madudukot kami na cash. Napawaw nga ako kasi way back twenty fifteen twenty sixteen nung nasa Taytay ako nakatira sa tita ko, wala pa tong overpass na to, like literal na sa kalsada ka talaga tatawid. Tapos ngayon, ang galing kasi may overpass na. Tapos nung nasa loob na kami ng Tiangge ay nakita ko tong mangga na to. Syempre nag-heart-heart na naman ang mata ko kaya ayun, napabili na naman. Tapos bumili na din kami ng tubig para hindi kami mauhaw kasi sobrang init sa loob ng Tiangge. Tsaka nakakahilo mag-ikot-ikot sa sobrang daming mga paninda. Ang una nga namin tinignan ay etong mga bridesmaid dress. Tinitignan ko yung mga kulay nila kung ano yung magandang motif. Nagbili na nga din si Joshua ng pang-outfit niya para sa prenup namin. Grabe, talagang sobrang lawak na ng Tiangge ngayon. Talagang ikaw na lang ang malilito kung ano ang bibilhin mo. Tuwing nakakapunta nga ako dito sa Taytay or sa Tiangge, talagang hindi ko maiwasan na maging emotional kasi bumabalik ulit lahat ng memories ko nung andito pa ako nakatira. Lalo na yung memories ko kasama yung tita ko nung buhay pa siya, si Mama Mirna. Lagi niya kasi akong sinasama dati dito sa bayan para bumili ng tela para sa patahian ni Papa Toper. Tapos lagi kami sa Tiangge kasi binibilhan niya ako ng damit kasi ako yung anak-anakan niya na babae. Yung damitan ko ngayon, siguro mga one half na parte, galing kay Ma'am Mirna lahat. Ang hilig niya kasing mag-ipon ng damit. Bibili siya sa Tiangge o di kaya sa ukay, tapos iipunin niya. Lalo na nung andito na ako sa Laguna nakatira kasi minsan na lang ako makabisita doon sa kanila. Kaya every time na wala akong pasok noon, pumupunta ako sa kanila, isang bag lang ang dala ko. Pero pagbalik ko dito sa Laguna, literal ilang bag na ang bitbit ko kasi yung mga naipon niyang damit, Ibibigay niya sa akin lahat. So yun na nga, sa haba ng kwento ko ay nakarating na tayo ng Divisoria. So ito yung sunod na destinasyon natin kasi magtitingin tayo dito ng mga kakailanganin para sa kasal. So tamang canvas-canvas muna. Dati nga din ay si Ma'am Mirna din ang kasama ko lagi dito sa Divisoria. Kasi minsan dito siya bumibili ng mga tela kapag wala doon sa Taytay. At ang ganda na ng Divisoria ngayon kasi organized na. Ang napansin ko, kada street ay iba-iba ang mga tinda. Like etong pinasukan namin na kanto, lahat eto pang event, like pang kasal, pang birthday. So andito makikita yung mga pang decorations, mga bouquet, mga bulaklak, mga pang souvenir, lahat andito pang event. Kaya saktong-sakto yung una naming napasukan na street kasi lahat ng pangkasal andito. So makakapag-check kami ng mga prices, mga design or mga ideas na pwede naming pagkuhaan ng base. At dito nga sa part na to kami napatigil kasi nagtitingin kami ng pwedeng gawing token para ibigay sa mga ninang at ninong na pasok lang din sa budget namin.
Ano yung nagko-customize kayo niyan, boss?
Saan po?
Yung mga ganyan, yung mga mug.
Opo, ma'am.
Ay, lalagyan ng pangalan.
May pangalan na siya, one fifty.
Magkano ba yung ganyan?
Hindi, pag magpapagawa kami sa inyo, ganun, pwede yun.
Ay, sa inyo na materyales.
Dami dito.
Ano yung ano? Gusto mo yung dyan, itabi mo doon sa alak. Alisin mo yung ano. Pwede po kami mag... Um, yung ganito po.
Ah, six fifty. Hindi ito.
Ah, ano yung ginawa natin bago?
Oo.
two fifty lang.
Oh.
Pag nag-customize na po yun, magpapagawa kami.
Oo nga.
Wala kaya, hapon. An Te, ano mas maganda yan o yan rin?
So, nagtanong-tanong lang kami ng mga presyo nila para in case na pagbalik namin, alam namin kung saang tindahan kami babalik. Habang nag-iikot kami ay nakita nga namin tong lansones na to at ang tagal ko nang hindi nakakain nito kaya ayan, napabili na naman. Ewan ko ba, food trip ata na may kaunting canvassing tong ginagawa namin.
Ito ba isa?
Thank you.
At ayan, may nakita nga kami na belt na may price na fifty. Kaya syempre nahook kami. Yun pala, yung fifty nila, yung mga maliliit, yung mga panglalaki, mahal. Kaya, kaya ayun, atras. At etong sunod na street na napasukan namin ay puro mga tela, Mga kortina, mga kumot, mga punda, basta anything na mga tela. So, ang pinakahuling street na pinuntahan namin ay etong mga sapatusan, mga sandals, mga bag. Kasi magtitingin kami ng wedding shoes para kay Joshua at sandals na rin para sa akin. Mura lang yung bibilhin namin kasi isang beses lang naman siyang isusuot. So, ayan, sobrang daming choices ng mga sandals dyan. Mga heels, mga wedge. Pero, syempre, hindi muna ako nagbili kasi baka may mas makita pa akong mura. Naisip ko kasi na isang beses ko lang talaga siyang masusuot kasi ang plano kong bilhin ay yung may mataas na heels. Para naman tumangkad-tangkad tayo ng kaunti, no? Kahit sa kasal man lang maranasan natin na tumangkad. At sa kasal ko lang talaga siya masusuot kasi hindi ko naman carry mag mataas na heels sa simbahan tsaka sa mga galaan, no?
Hindi.
Ah.
Saan tayo ngayon?
Dito sa may Bicutan.
Ha?
Ay, Bicutan ano pala?
<laughs>
Divisoria.
So, nagka-canvas kami para sa kasal. Papasok tayo dito sa may one six eight Mall.
Pumasok nga din kami sa may one six eight Mall para magtingin-tingin na din, pero medyo pricey talaga siya kasi nasa loob ng mall. Kaya ayun, nag-ikot-ikot na lang kami. At eto, may nakita nga kaming tindahan na puro pangkikay na mga ipit sa buhok. Sabi ko nga, ang sarap mamili dito kung may anak ka na babae.
Oo, kailangan nga yun.
Noong hapon nga ay nag-decide na kami na umuwi kasi ang layo pa ng babiyahiin namin. So from Divisoria ay uuwi pa kami ng Laguna para kahit papaano ay makauwi kami ng medyo maaga-aga kasi alam nyo na mahirap magbiyahe kapag gabi. Tsaka wala na din talaga kaming energy sa dami ba namang lakad na ginawa namin kanina. Simula pa dun sa may Taytay Tiangge hanggang sa Divisoria, nakailang ikot-ikot kami. At bigla naming naalala na wala nga pala kaming tanghalian kasi nagdiretso kami galing sa Tiangge sa Taytay papuntang Divisoria. So hindi na kami nakakain talaga kasi nagdiretsong ikot-ikot na kami. So dumaan na lang kami sa fast food para naman malamanan yung tiyan namin ng kanin.
At least magbabiyahe kami na full charge ulit kasi sa mga time na yan talagang gutom na gutom na kami. Sumakit na din talaga ang binti ko sa kakalakad. Ang sarap sa feeling nung nakaupo na ako dyan. At yun na nga, ang kasunod ng kain ay antok. So hinayaan ko lang si Joshua na mag-power nap para hindi siya antukin sa pagmamaneho kasi ang layo pa ng babiyahiin namin pauwi. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!